Huy! What's up, GoFam? Alright, so wala tayong kadala-dala, GoFam. Naka-round trip na naman tayo. <laughs> O, diba? Tigas ang ulo eh. Tatanim tayo ulit. Pero today, hindi tayo magtatanim, GoFam. Meron lang tayong testing. Yun, eto na. Woo! Testing, testing, GoFam. Try natin. Okay, GoFam. Kaya naisipan natin gumawa ng ganito kasi nga eh napakamahal na magpa-spray ngayon, GoFam. So higit sa napakamahal, uh, ang hirap pa minsan ma makahagilap ng mag-spray.
Ayan, markahan muna ni ano. Tumubot. Sige, open. Tapos taas mo konti.
O minsan babali, tas pagdating nung araw nung trabaho, hindi mo na mahagilap.
Yan. Sige.
Daming rason. Okay? Tapos ang isa pang na nairita tayo, GoFam, is kapag hindi mo sila nabantayang mabuti, basta-basta yung trabaho, GoFam.
Tingnan mo kung nababasahan yung ayan, nababasa.
Malalaman mo lang after one week, ang dami ng mga lagpas, ang dami mga hindi tinamaan. So ito, tatamaan na to lahat, GoFam. Oh. Ayun, patay ka agad. <laughs> Hindi, joke lang. Charot lang, GoFam. So ngayon, titignan natin kung ano yung mga pwede nating adjust. So nakita ko dito, GoFam, kailangan malinis talaga yung tubig. Lalagay tayo ng extra strainer. Yung takip sa taas, kailangan din natin ayusin. Although hindi naman ganyan ka bako-bako, GoFam, pag meron ng pananim yan, ano na yan, maayos na yan. Okay, ngayon may mga malaking tipak pa kasi nga eh na single pass, double pass lang to, GoFam. So isa pang nakita ko dito, lalagyan ko na ng uh, control valve mismo doon sa tabi ng driver para hindi na siya yung pupunta sa likod. So yan, yan yung importante, GoFam, kailangan natin i-testing actual para makita natin yung mga adjustment. So ito, mukhang yung spread okay naman. Kukomputin na lang natin yung uh, liters per liter per minute, yung output niya, GoFam. P S I, goods na goods. Mukhang makalat naman.
Basta kulang pa nagtistik na.
So fine naman yung miss niya, GoFam. So yun, no, tumatapon. Pero kaya, kaya nating solusyonan yan, GoFam.
Amigo.
Nakabasa yung dalawang dyan. Nasa amin dyan, ano mo. Marami kami dito.
Mas matulis siya Minsan kita ano.
Ayun. Kalub lang kita na.
Hindi ko number mo. Pantarin na katupi.
Sana. Sana talaga yan.
Itatar na ako na dito. Tagal na ako na.
Okay lang yan.